May ilang mga kababayan natin ang humahabol pa rin na makauwi sa kanilang probinsya para gunitain ang undas. Kaya naman alamin natin ang sitwasyon sa PITX mula kay Joshua Garcia live. Joshua?
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Audrey. Bagamat walang patid ang dating ng mga pasahero ay nananatili normal ang sitwasyon dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange dahil kanya-kanyang diskarte rin yung mga mananakay sa kanilang biyahe pauwi sa kanilang mga probinsya. Audrey, may mga humahabol, mayroon namang nakauwi na galing ng probinsya dahil mas pinili na hindi sumabay sa dagsa ng mga pasahero. Gaya ni Violeta na maaga nag-undas sa Bicol para anya hindi daw siya nakikipagsiksikan sa biyahe at sementeryo.
Hindi na po, nauna na akong mag-undas doon sa Bicol. Dinalaw ko na po yung mga magulang ko, sir. Parang hindi po maano sa traffic, saka kasi masyado na rin po pag marami na pong mga pumapasok doon po, sir, sa Eternal, sa sementeryo. Parang hindi crowded.
Si Mercy naman humabol ngayong araw ng biyahe pa San Juan, Batangas para doon magundas. Hindi naman daw kasi pwede na hindi niya madalaw ang kanyang yumao ng asawa.
Gawa ng mga anak ko po, may trabaho po dito eh.
Ah, okay.
Ay, walang mapag-iwanan, kaya lang ako uwi gawa ng Undas nga po.
Ah, okay.
Doon nakalibing yung asawa ko eh. Magpalipas ka muna ako doon, mga linggo. Linggo ko uwi. May pasok na kasi ng Lunes eh.
Audrey, maliban naman sa assistance desk ng Parañaque Police para tiyakin ang seguridad at kaayusan dito sa PITX, ay mayroon ding ditong help desk ng Land Transportation Franchising Regulatory Board para sa kanilang Oplan Bantay Biyahe Undas 2023, kung saan ay nagsasagawa sila ng daily inspection para sa roadworthiness ng mga bus at validation ng mga special permit hanggang November 6 para sa mga buses, partikular na nga yung mga bumabiyahe sa malalayang probinsya. At ngayon, Audrey, kung mapapansin nyo, sa aking likuran ay tuloy-tuloy pa rin naman ang dating ng mga pasahero. At ayon sa ilang tauhan ng PITX ay kaya nananatili normal ang sitwasyon dito dahil may karamihan nga o ilan nga ay nakabiyahe na ng mga nakaraang araw para maagang makaluwas sa kanilang mga probinsya. Pero inaasahan pa rin nila na magkakaroon ng dagsa ng pasahero dito, posible mamayang tanghali hanggang mamayang hapon. Audrey?
At ingat sa ating mga kababayang babiyahe pa lamang. Maraming salamat, Joshua Garcia.